Happy weekend! Pero mukhang hindi happy tong ano, traffic dito. <laughs> Yan, so may revenge ride tayo ngayon. Bali, kung naalala nyo, dun sa a few na nanood nung vlog natin last year nung nag-Antipolo tayo sa Calawis, Antipolo. Yung nahirapan tayo kasi uphill tapos rough road, dala natin scooter. So revenge ride to, babalikan natin, gamit natin to si Dek Dek. Bali ngayon, uh, tatry natin uh, iakyat. Alam ko kaya naman, pero yung may river crossing kasi doon na ang hirap eh, ang lalaki ng bato. So may nag-update, ni-update ni Ma'am Des na ano, na okay na daw yung daan doon. So tingnan natin kung makakapag river cross tayo doon. Kasi ang tataas ng bato eh. Eh yung gamit niya nung gina, ano, nung pinost niya yun is scooter, yung crossover Suzuki. So yun, tatry natin ngayon. Gamit natin to si Dek Dek. Since marami na tayong pinagdaanan ni Dek Dek. Ayan, river cross tayo. So another adventure for the weekend. Sarap. Kaso lang mukhang uulan ah. Summer na summer, mukhang uulan. <laughs> Pero okay lang. Adventure pa rin to. Mag-enjoy lang tayo. Eh, medyo umaraw na. Kala ko uulan. Maulap eh. Dito yung daanan. Meron dito yung arko ng Marikina. Bali dyan tayo, kakaliwa tayo dyan. Tayo. Ito yung dinaanan na, ito yung dinaanan natin dati nun. Nako, rats na naman. Sawang-sawa na tayo dyan, man. Hanggang dito, sinusundan tayo ng rats ah. Oops, ingat sa pagbanking. Baka huling banking mo na yan.
Oh, shoot. Oh. Apya pala, Apya. Mali tayo, Apya. Pero, ba't ganun? Sa ano kasi, nakalagay Calawis eh. Ayan. Tama, tama. Ito yun. Wala tayong ibang dadaanan kundi ito. Okay. Oh, tuyo ah. Kaya wala siya doon tao naliligo. Ito na nga. Ito na nga. Ay, may mga kaimito sila oh. Magkano kaya kaimito? Bili tayo kaimito guys. Magkano kaimito? fifty?
Dalawang kilo lang po to.
Yung isang ta isang balot, fifty? fifty to, isang balot? Sige, pabili ako isa lang. Thank you. Kunin ko na ha. Salamat. Yan o. Kaimito. Iniisip ko kanina, bibili na ako kaimito. Meron pa pala dito. Diba? Kaimito. Meron pa pala dito. Yeah. It's nice to be back. Antipoloy, Calawis, Apya, Malkoy. Tabi tayo. Yan yung mataas na uphill. Yeah. Tayo tubig. Saan kaya ako dadaan banda rito? Tingnan na. Tingnan natin sila. Saan sila dadaan? Yun. Doon na lang din tayo.
Doon na lang din tayo. Okay. Yeah. Let's go, Dek Dek. Oh. Ah, tarik. Afternoon po. Makakatawid po ba sa ilog po doon sa baba? Kaya naman po. Sige po. Salamat po. Ayan, kaya naman daw. Tara, excited na ako. Minani lang ni Dek Dek yung uphill ah. Tarik nun. Actually, tarik siya. Pababa. Ito na lang tayo. Neutral. Okay. Ito tayo sa may dinaanan ng gulong. Baka mabalakaw tayo pababa. Mahirap. Woo! Ito na oh. Nung nakaraang punta namin dito last year, ano yan? Tawag dito. Ah, bungkal-bungkal yung ano dito, yung putik. Ngayon ito na yung improvement to. Soon madadaanan na to yung mga sasakyan, four wheels. Kahit mga four by two yan. Okay, sarap.
Uy, nangyari? May harang. Ah, may tawiran na? May tawiran na? Narangan na nila oh. Ah, kaya naman pala. What the? May tawiran na. <laughs> Ayos ah. So, dito yung daanan. Saan yung daanan dito, boss? Dito ako dadaan? Dito? Hmm. Good afternoon po. <laughs> Thank you, boss. Okay. Passable na nga siya. Sunod lang tayo dito kay tatay.
Saan punta mo?
Sa ano po? Yung kay Ate Ruth po?
Doon, sa diretso lang, may mga ano kang pick up.
Diretso lang.
Ang dami nakaparada doon.
Ah, marami po pumunta ngayon. Ah, sige po. Sige po, salamat. Yung Green Lagoon po, saan po banda yun?
Unahan pa yun. Mamaya doon na tayo mag-usap.
Ah, sige, sige po. Sunod po ako.
Basta may nakaparada pick up.
Ah, sige po.
Gilid na sira sa puno ng mga.
Sige po. Mauna po kayo, sunod po ako. Sige po, salamat. Yun. May instant guide pa tayo. <laughs> Ayos. <laughs> Yun, oh, tuyo ngayon dito. Dati, ano to eh. Maputik to rito eh. Ngayon tuyo siya. Let's go. Sarap pa. Grabe, dati ano namin to. Layo na nilakad namin. Eh, uphill.
Natin sila. Easy na lang to. Let's go. Sarap ng revenge ride ko. Okay. Yan. Dito kami nag-swimming sa baba. Yan. Uy, kinalbo na nung, kinalbo na yung gubat ah.
Una ka na lang.
Ay, sige po, sige po.
Pabalik ako yung isa eh.
Sige po. Sige po. Baba. Oops. Grabe. Ito yung nilakad namin nun. <laughs> Tapos dito na yung Mabilog Lagoon. Dito, dito banda, sa may baba. Ito. Sikat din yan, Mabilog Lagoon. Pero parang nagsara na yata yung resort niyan. Yan. Dito na ba? Ito yung Mabilog eh. Ay, hindi. Dito pa, dito pa. Dito pa yata.
Mabilog Lagoon. Let's go. Let's go. Let's go. Dami ng tao ah. Afternoon. Dito pa yung kila Ate Ruth? Dito yung Ate Ruth?
Ate Ruth.
Ah, oo, dyan ba? Sige. Thank you. Dami kaya pala ng ano, scooter ah.
Oo, oh, ano, scooter kami.
Ah, okay.
Pero doon sa ano, medyo mataas na rin, technical na.
Hmm. Okay, dito na tayo. Ito na pala. So ito yung kila Ate Ruth. Yung sikat na kila Ate Ruth. Tapos ito yung likod nila, yung paliguan. Yun. Ito nga. Ganda. May hagdan na rin. Ah. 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 Dito na lang tayo. Okay. Ligo trip na naman.
Ganda ng payapa dito, payapa. Okay. Nakapag-refresh na tayo. So, base na rin tayo. Kasi ano na, uh, four thirteen. So, mahirap abutan ng dilim dito. Another adventure. Uh, hanap ulit tayo ng papasyalan natin na pwede natin ma-recommend sa inyo ngayong summer. Okay, good shit. Maraming salamat po sa panonood. Sa susunod po ulit na, ano, na solo ride adventure natin. Yan, so nakapagpaalam na tayo kay Aling Ruth. Ang bait ni Aling Ruth. Pati si tatay yung kausap natin kanina, yung nag-guide sa atin dito. Yan o, so itong mga area na to, hanggang dito, kanila pala yan. So private property, nagpapa-camping sila dito. Tapos, pwede, yun, pwede ka rin magpaluto. Tulad nga nung sabi ni ano, Ma'am Des, pwede kayo magpaluto dito. Kaya ngayon ang dami pumupunta rin. Kasi kaya na ng scooter eh. So yun, good shit. Biyahe na tayo, baka abutan tayo ng dilim. Ito na yung updated na ano, ngayong summer, ngayong summer na to, uh, March. Punta kayo dito habang ano, habang madali pa siya puntahan. Habang di pa siya maputik. Yan, promote ko na lang din. <laughs> Masarap maligo rito. Ang lamig ng tubig, grabe.
Talagang ano eh. Kung hindi lang ako goal sa oras, magbababad pa sana ako eh. So yun, so good shit. Maraming salamat po sa mga nanood. Uh, another adventure na naman to. Successful na revenge ride natin. Since nung pumunta tayo dito, kasi nung pumunta tayo dito, di, na, di namin kinaya. <laughs> Maputik. Talagang ano, dudulas ka. Hindi kaya ng scooter. May mga matataas na bato doon na dadaanan ngayon, ginawan nila ng tulay eh. Okay. Hmm, mas madali pala dito kaysa doon sa dinaanan ko sa taas. Ang tarik eh. Oh. Okay. Kaya. Oh. Kaya. Hi! <laughs> Opo, gagabi na po ako. <laughs> Salamat po ah. Anong pangalan niyo po?
Kuya Gaga.
Kuya Gaga. Sa Opo, okay. Asawa niyo po si Ate Ruth? Ah, okay. Salamat po ah. Kuya Gaga, salamat po. Ingat po, ingat po. Si Kuya Gaga. Bait ni Kuya Gaga. Siya pala yung asawa ni Ate Ruth. <laughs> Nakakatawa. Napaka good vibes. Ang bait ni Kuya. <laughs> Siya pa yung nag-guide sa akin kanina eh. So yun.